Halo sa ka-58 anyos nga inahan, patay human kering giingong gipaak o bitin. Alang sa dugang detalya sa maong balita itong sayra ng kompletong report. Pagi kang kamigang bar alawan. Balita, sakto sa abo. Patay ang usa ka inhan human kining giingong gipaak og bitin sa Barangay Bugawan, San Carlos City, Pangasinan kagahapon adlaw sa buntag. Naila ang maong napaakan patay nga si Ginang Mercedes Xumo, 58 anyos og residente kinesa na sangpit nga lugar. Diin na matud kabana ini nga misayo sa pagsaka sa bukid ang maong Ginang aron nga mamunit sa mga utanon nga ilahang nga gitanom aron ipamahaw og ipangbaligya. Apan sa wala damha samtang nanguha ang biktima, kalit matud pa gipaak og banakon ang tiil niini ug dali usab siya nga nagpakitabang sa ihang kabanay o gidala siya sa dool nga balay tambalanan apan pipila ka oras ang nilabay gibawian kini sa iyang hinulamang kinabuhi ug didto na nga kubra di ay ang nakapaak sa biktima ug nakalatid sa death certificate ni ini nga snake bite with a sign of severe envenomation ang ugat hinungdan sa iyang kamatayon Saktong balita, kami gang Mar Alawan sa 1047 Music Best, Radyo Sakto Pagadian. <coughs> Sabi sabi, sa pikasaping zabalitang regional mga kamigo upat ka mga individual ka na ganamatay sa MSU bombing, ilakip matod pa sa libro sa mga martir sa simbahang katoliko. Alang sa dugang detalye sa maong balita na report ni Kamigong SM Danilo Pilari. Balita Sakto sa Tingo nga karon sa mga lideres sa Romano Katoliko kay ilakip sa libro sa mga martires kon uh, Book of Martyrs uh, ang upat ka mga magtutuog na matay uh, sa dihang gibombahan uh, ang nitabong Santos nga misa sulod uh, sa Mindanao State University Gymnasium uh, sa Marawi City niadtong Disyembre 3, 2023 uh, sumala pa ni Most Reverend Edwin de Lapinya obispo sa prelatura sa Marawi nakalawat na, na siya og notisiya kalabot ini gikan sa Vatican uh, nga ipasumiti ang larawan sa opat ka mga namatayng biktima. Ilakip sila sa listahan sa mga kristyanong gipamatay sa gera karong dito sa Palestina. Mismong si Pope Francis ang nagmugna o Commission on New Martyrs aron maghimog katalog sa mga bagong martir o mga magtotoo nga gipatay gubikan sila kristyano. Gipangunahan ni Bishop de la ang solemning pagdagkot o kandila tubangan sa Dimapuro Gym alang sa si Kalinawa o gustisya sa mga biktima sa nitabong pagpamomba. Saktong balita ni kaamigong Danilo Pilari sa 14.7 DXMB Radio Sakto Pagadian. Alang sa katapusang hunat sa mga balitang regional na karong hapuna mga kaamigo. Usa ka organisasyon na ganag barafol o glungon at ulo sa ilang Christmas party ni Ani o ganag kanayang reaksyon gikan sa social media. alang sa dugang detalye sa maong balita atong sayra na kompleto nga report peragi kang kamigang world jane duhila balita sakto sa abo. Ni Ani og nagkadaiyang reaksyon gikan sa social media ang gibuhat nga pakulo sa usa ka organisasyon human kining nagparaful og lungon atol sa ilang Christmas party sa Las Piñas City sa kauluhan ning Baguhaya pa lamang. Kahinumduman nga ni Abdong nakalabay nga tuig susamang grupo nga mao ang Philippine Mortuary Association o grupo sa mga nanag-iya og porinaria sa Pilipinas ang ni Sab og lungon atol sa ilang Christmas party. Og karong tuiga nagparaful usab ang maong organisasyon ug unom ka mga lungon nga mobalor ang hangtod sa 200,000 pesos. Nasayran nga apil sab sa maong Christmas party ang mga supplier sa lungon gikan sa Luzon hangtod sa Mindanao gawas sa mananag iya og porinaria. <tod noise> Saktong balita ni kaamiga nga Wuljin Hilag sa a 104.7 DXMB Music Best Radio Sakto Pagadian. Alang 14 ka magadasud nagpadayag og suporta sa nasud sa Pilipinas dungan sa bagpangharas sa China Coast Guard ngadto sa mga barko sa West Philippine Sea. Alang sa dugang detalye sa mga balita tong sayra nang kompletong report pinagikang kaamigang Bar Alawan sakto sa ababo. Ni ani og suporta ang nasud sa Pilipinas gikan sa nagkadayang mga nasud may kalabutan sa pagpangharas sa China Coast Guard ngadto sa mga barko sa Philippines. Nia ni -ani og suporta ang nasud sa Pilipinas gikan sa mga nasud may kalabutan sa pagpanghara sa China Coast Guard ngadto sa mga barko sa Pilipinas sa West Philippine Sea sumala kang DFA spokesperson assistant Secretary Maria Teresa Daza katursi ka mga nasud ang nagpadayag og sa Pilipinas batok sa China ang maong mga nasud mo ang Australia, Canada, Denmark, European Union, Finland, France, Germany Ireland, Japan, Republic of Korea, The Netherlands, New Zealand, United Kingdom, o ang United States of America. Sumala pa kang DASAN na balaka pag ayaw karon ng nasangpit ng mga nasud may kalabutan sa sitwasyon sa teritoryo sa Pilipinas. Labot ni nila uman nga mas mudaghan pa ang mga nasud nga magpadayag og suporta sa nasud Pilipinas. Saktong balita, kamigang ka Mar Alawan sa 1047 Music Best, Radyo Sakto, Pagadian.